Bo is different kasi nasa showbiz siya eh. Parang mas maraming pwedeng lumapit sa kanya ng mga boys kasi ang ganda-ganda, di ba?
Yeah, kumbaga mas mae-expose siya sa iba, 'di ba? And mas mae-expose yung iba sa kanya. But I also think she's a very smart person and
Advice ka ba sa kanya?
all of them naman, I tell them na there are things that you can do once you're 18 and there are things you should not rush into until you're much older, 'di ba? Kasi may mga bagay na dapat, as you grow, napag-iisipan mo, napagpaplanuhan mo, nadidiskartehan mo. Hindi lahat ng exciting at pwede, eh, tama.
Nagsama kayo ulit ni Harlene at dito sa party ni Bo. Hindi ba mahirap yung naging pag-uusap or okay lang dahil para naman kay Bo?
Ever since naman, like even after the time we parted ways, nakakapag-usap naman kami. Na 'pag may kailangan pag-usapan, napag-uusapan naman namin maayos. A lot of times, 'pag manghihiram din ako ng mga bata, sa kanya ko naman pinapadaan talaga, ganyan. 'Pag meron din siyang concern sa mga bata, sasabihan niya kami. So, walang problema with us. <chuckles> Masaya lang, masaya lang. It's good to see that Bo gets to celebrate with her mixed family. Kasi that's what we are right now, eh, 'di ba? I have my side and Harlene has her side. And they're caught in the middle, but they're also part of both families, 'di ba? So, masaya na makita ang ganong kalaki yung pamilya niya.
Message.